Hindi na stock ito guys. Happy holiday sa inyo mga idol. Wala tayong rides ngayon kasi tinamad tayo ngayon. Tapos matraffic ngayon siguro kasi Friday. Paandarin na lang natin tong mga motor natin. So guys, ito yung motor ko. Apat ito. Apat ito. Tapos yung rider, pinadala na natin ating pina pila ng mga pinabihisa natin. Pero siguro matagal pa yon. Yan, ating paandarin. Ito. Yan. Tapos ito naman, itong motor na to, galing ba ito ng Iloilo? Yan. Paandarin natin. Sikanan ko lang to nabili, twenty twenty-one version two. Tingnan, pakita natin dito. Yan. Hindi na stock ito guys. Yan. Naka-blank na yan, sixty-five. May magaling doon na mekaniko sa tawag niyan, Bacolod. Tingnan natin kung aandar ba. Grabe, di ba? Grabe yung minor, no? Minor pa lang yan, di ba? Yan. Ito yung motor natin na maraming basher. Ba't dami kayong galit nito? Nag-try lang naman tayo sa motor na to. Ano yung paandar ito eh? Yan. Paandar. Yan. Grabe yung ano, no? Grabe yung tunog, no? Minor pa lang yan, guys. Minor pa lang yan. Yan. Patayin muna natin to. Oh, grabe yung tunog na, no? Pa, ano, oh. Yan. Ay, grabe ko nang patayin to. Yun, no? Yan. Yung motor natin, eh. Ilabas nga natin. Yan. So, ito yung ano natin, guys. Oh. Sikanan ko lang to nabili. Yan, oh. Bawal nga to eh, oh. Bawal to. Ipatanggal ko yan. Yan. Pagbili natin na nito, ganyan na yan. Wala na tayong binago dyan. Yan. Trinahin na namin yan sa stock na rider. Hindi talaga obra ng ano, rider. Ano.
Yan. Grabe, ang galing ng mekaniko na to. Napakagaling ng mekaniko rin ito kahit na uh, two weeks na hindi pa andarin, tapos pag paandarin ulit, ano, andar din siya ulit. Bali, sa ngayon, wala tayong matic na motor. Meron yung nakaraan, N-Max, pero nag-iisip ako kung uh, magbili tayo ng matic, tapos para pang dito, pang daily. Kasi maganda pa rin yung matic eh. Ito mga manual kasi to. So yun lang guys, ito lang yung mga alaga natin.